Sa pagdiriwang ng bansa sa tagumpay ng gymnast na si Carlos Yulo, isa pang atleta nagpatibok ng puso ng mga Pilipino sa hatid nitong kakaibang karisma, pati na rin sa kanyang napakasayang pag-uugali sa panahon ng mga laro. Ito ay walang iba kundi ang 22-year-old Filipino-British gymnast na si Jake Jarman na nakamit ang bronze medal. Atin siyang lubos na kilalanin. The Philippines Showbiz List presents Kilalanin ang cutie Filipino-British Olympic bronze medalist na si Jake Jarman. A lovable and energetic kid. Si Jake na kilala sa kanyang nakakatuwang palayaw na Jakey ay ipinanganak noong December 3, 2001 sa Peterborough, England, sa amang British at Pilipinang ina. Tulad ng maraming professional gymnast, nagsimula si Jake sa kanyang paglalakbay sa sport sa murang edad. Nagkaroon siya ng interes sa gymnastics noong siya ay 6 na taong gulang, matapos na makita siya ng isang local coach na naglalaro sa monkey bar sa isang parke. Dito madalas na dalhin si Jake ng kanyang lola upang maglibang bago matulog. Isang tingin lang ng coach kay Jake at kinausap ang kanyang lola. Inirekomenda ng coach sa kanyang lola na subukan niyang pasukin ang sport. Ayon kay Jake, kung hindi siya dinala araw-araw ng kanyang lola sa gym, hindi siya makakapag-gymnastics ng ganito ngayon. Lagi niya itong nandyan at malaking bahagi ng kanyang karera. Sinabi din ni Jake na palaging may natural na pagmamahal siya sa pisikal na aktibidad. Katunayan, noong siya ay bata pa, napakaliksi niya at palaging naglalaro. Pumuputok sa tuwa habang kumikilos mula sa pader papunta sa pader. Ang kanyang ina at lola ay desperado na hanapin ang isang bagay na magpapasaya sa kanya at magpapakalma sa kanyang sobrang energy. Ipinaliwanag ng kanyang inang si Anna kung paano nakita ng isang coach ang potensyal ni Jake na maging isang atleta. Aminado ang kanyang ina na si Anna na nung una ay ayaw niyang pumayag na mag-gymnastics si Jake dahil alam niya kung gaano kahirap ang sport. Pero naisip din niya na baka ito ang magandang paraan upang mailabas ng anak ang sobrang energy dahil sa talagang napaka-hyper nito. Ang unrelenting energy ni Jake ay humatak sa kanya sa iba't ibang sport, kasama na ang football at ice hockey. Kaya nang bigyan siya ng kanyang ina ng ultimatum na pumili ng isang sport na pagtuunan ng pansin, agad niyang pinili ang gymnastics. Noong lumalaki, si Jake ay na-inspire sa four-time Olympic medalist and a five-time World Championship medalist na si Louis Smith ng Great Britain, na nagtitrain din sa Huntingdon Gymnastics Club sa England. Samantala, sa labas ng mat at training gears, nagiging geeky si Jake at tuwang-tuwa siya sa paglalaro ng mga Lego sets at pagbabasa ng mga aklat ng Harry Potter.
Career. Napatunayan na matalinong desisyon ang pagpili ni Jake sa gymnastics, kung saan ay unti-unti niyang nilakbay ang mga antas nito. Sumulong siya mula sa mga lokal na torneo hanggang sa mga kompetisyon sa labas ng kanyang bayan. At sa huli, nagawa niyang magmarka sa pandaigdigang entablado bilang kinatawan ng kanyang bansa. Sa edad na 12, nagbunga ang kanyang masipag na pagtatrabaho at napili siya sa Great Britain's Elite Squad. Noong 2018, lumahok si Jake sa Junior Division ng European Championships kung saan tumulong siya sa British team na makamit ang silver medal sa likod ng Russia at kumuha rin ng silver medal sa vault sa individual na kompetisyon. Nagsimula ang Olympic debut ni Jake noong 2021 bilang traveling reserve para sa Great Britain sa Tokyo 2020 Olympics. Bilang kinatawan ng Britanya, nakuha ng gymnast ang ilang karangalan. Siya ang unang lalaking artistic gymnast mula sa England na nagwagi ng apat na ginto sa iisang edisyon ng Commonwealth Games, habang noong 2023, siya ay naging gold medalist sa vault sa 2023 World Championships, kung saan siya ang naging unang British gymnast na kumuha ng titulong ito sa partikular na event. Sa paggawa ni Jake ng marka sa larong ito, mayroon ng isang skill na tinatawag na The Jarman na ipinangalan sa kanya. Ito ay isang double salto backward laid out na may 3.5 twist layout na kanyang ipinakita sa 2023 International Gymnastics Federation World Challenge Cup sa Paris. Sa 2024 European Championships, tinulungan ni Jake ang Great Britain na makamit ang ikalawang pwesto bilang team sa likod ng Ukraine. Sa individual na kompetisyon, nakamit niya ang kanyang ikalawang ginto sa vault. Matapos maglingkod bilang travel reserve sa Tokyo Olympics noong Hunyo ng taong yon, napili si Jake na maging kinatawan ng Great Britain sa 2024 Summer Olympics. Tiyak na ginawa niya ang kanyang debut bilang opisyal na manlalaro sa Paris Olympics na memorable kung saan kasama ang kanyang teammates na nakamit ang ikaapat na pwesto sa team all-around. Nakapasok si Jake sa finals ng floor exercise na may pinakamataas na puntos at sa huli ay nakamit ang bronze medal. Ito ang kanyang unang Olympic medal at ang unang medalya ng Team GB sa Paris sa Artistic Gymnastics. Nagtapos si Jake ng kanyang kampanya sa 2024 Olympics na may kaapat na pwesto sa vault. An internet-famous athlete. Sa pag-scroll sa mga social media accounts ni Jake, kitang-kita na alam niya kung paano maging positibo sa lahat ng bagay. Kahit na magtagumpay siya sa mga practice o mahulog o matapilok sa mga laban, mayroon siyang video compilation nito at medyo ginagawa niyang katatawanan ang sarili. Si Jake ay isang masayahing tao at kitang-kita ito sa kanyang feed. Para kay Jake, ang pagwawagi ay hindi lamang tungkol sa talento. Para sa kanya, palaging tungkol ito sa consistency at upang makamit ito, kailangan ang matinding pagtatrabaho. Ang paborito niyang motto ay, "Consistency along with flair is among the important elements in winning competitions."
Napakabata at palakaibigan ni Jake kaya laging aktibo siya sa online. Nag-upload siya ng kanyang mga video sa training kahit na mga hindi gaanong karaniwang eksena. Sa TikTok, may halos 150,000 followers si Jake at nakakuha siya ng 6.2 million likes. Kitang-kita ang kanyang aktibong pakikilahok doon. Sa Instagram naman, nagsishare si Jake ng content sa higit sa 311,000 na mga followers. May ilan din siyang pinakamasayahin at candid captions. Proud of his Pinoy roots. Isang dahilan para ipagdiwang ng mga Pilipino ang pagkapanalo ni Jake sa Olympics ay dahil sa pagiging proud niya bilang isang Pilipino. Ang kanyang inang si Ana ay mula sa Cebu at ang gymnast ay nagdaan ng ilang bahagi ng kanyang kabataan sa Visayan region. Sa isang panayam noong 2017, naalala ni Jake na nanirahan siya sa Cebu ng 2 taon mula sa edad na 3 hanggang 5. Patuloy pa rin siya nakikipag-ugnayan sa kanyang mga kamag-anak dito sa Pilipinas at sinasabi niyang may mga magagandang alaala siya kasama ang kanyang mga pinsan, lolo at lola. Nang manalo si Jake sa Olympics, sinagot niya sa Instagram ang tanong ng netizens tungkol sa kanyang lahi. Kinumpirma niyang may dugong Pilipino na nananalaytay sa kanya. Nagbahagi siya ng larawan nung bata pa siya na suot ang isang Jake Loves Cebu na t-shirt. Bagamat sinasabing pinakamalakas na kalaban niya sa Olympic mat ay si Carlos Yulo, nag-training sila together sa isang British Gymnastics Center sa Lilleshall. Sa Instagram stories, ibinahagi pa ni Jake ang isang cute snap nilang magkasama bilang Pinoy duo. Samantala, kasunod ng kanyang tagumpay, tumanggap si Jake ng mainit na pagbati mula sa kanyang former preschool teacher na mula sa Lahug, Cebu. Sa Facebook account ng dating teacher na si Ann Galo Sim, inalala nito ang personalidad ni Jake bilang estudyante noon. Aktibo raw ito sa kabila ng pagiging maliit. Kalakip nito ang throwback photos ng guro at ng batang si Jake. Kaugnay nito sa ulat ng Cebu Daily News, nagkwento si Teacher Ann ng mga panahong estudyante niya si Jake sa Sage Prep Schoolhouse sa Lahug, Cebu taong 2006. Saglit lamang daw nag-aral si Jake dahil bumalik na rin ang kanyang pamilya sa England. Paglalarawan ni Teacher Ann, mahilig daw makipaglaro noon si Jake sa mga kaklase nito. Inalala rin ng guro ang hindi niya malilimutang karanasan sa batang si Jake. Minsan daw ay inuupuan niya sa pagtuturo ang bata. Mabilis daw kasi itong natuto kapag focused at interesado ito sa pinag-aaralan. Pagbabalik tanaw ni Ann sa dating estudyante. "Jake was such a lovable student in my class, always curious, smiling and having a happy disposition." Ang pag-uugaling ito ni Jake ay hindi maipagkakailang dala-dala niya pa rin magpahanggang ngayon dahil ang kanyang masayang pag-uugali sa mga laro ang isa sa napansin sa kanya sa panahon ng Olympic Games. Nakuha ng internet ang ilang nakakatawang sandali niya sa mga telecast ng Olympics. Kung ang karamihan sa mga atleta nagpapakita ng matinding seryosong pag-focus, si Jake ay doon lamang nagpapakyut at gumagawa ng mga bata-bataan na para bang walang iniindang kompetisyon. Samantala sa isang panayam ng tanungin kung handa rin ba siyang magrepresenta para sa Pilipinas, sinabi ni Jake na ito ay kakaiba, ngunit sa susunod na cycle ng Olympics, mananatili siyang kasama ng Team Great Britain.
Ayon kay Jake, napakagaling kung makakompetensya siya para sa Pilipinas. Ngunit sa ngayon, mahirap anya para sa kanya na gumawa ng desisyon tulad nito, lalo na at may pamilya siya sa UK. Siguradong hindi niya raw isasara ang anumang posibilidad ng paglipat, ngunit sa susunod na 4 na taon, tiyak na mananatili pa rin siya sa UK. Sa kanyang bagong natamong kasikatan sa Pilipinas, taos-puso namang nagpasalamat si Jake sa mga sumuporta sa kanya sa kanyang paglahok sa Olympics. Anya, ang suporta na nakikita niya online mula sa kabilang bahagi ng mundo ay sobrang nakakagulat para sa kanya. Hindi niya raw inakala na darating siya sa posisyong ganito. I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!